Mahaharap sa kaso ang mga lakwatsero at pasaway na mga kawani ng gobyerno. Itong ibinabala ni Pangulong Duterte lalo na sa mga mahabang mag-break at basta-basta na lamang umaalis sa tanggapan at hindi na bumabalik. Samantala, ang mga kumpanyang patuloy na nagpapatupad ng ENDO ipapasara. Si John D. Amoroso sa detalye.
Babala sa mga lakwatserong empleyado at tauhan ng pamahalaan, tahasang sinabi ni Pangulong Rodrigo Duterte na kakasuhan ng swindling ang mga ito. Inihalimbawa ng Pangulo ang mga empleyadong sobra-sobra ang oras para sa kanilang break o ang mga umaalis ng opisina at hindi na bumabalik. Babala ni Pangulong Duterte, dismissal ang katapat ng mga mapapatunayang nanloloko o nagnanakaw sa oras na dapat pagtrabahuhan.
At kung dito sa Executive Department, hindi ko kasi kontrolado yung Congress pati judiciary. Dito sa akin, pag wala ka dyan sa opisina mo, I will just dismissal. And I will not illegal, bahala na. Basta punta ka ng korte kung gusto mo. Eh kung wala ka lang rin dyan, the, I'm warning everybody. I'd, be, I'd repeat the warning tomorrow. Na kung binayaran ka for eight hours, do not shortchange the Filipino. So kung magtrabaho ko lang dyan, karamihan na after uh, the, uh, lunch break, hindi na bumabalik. Panood ng sine, small. So ang bayad namin, good for eight hours, then you only report for three to four hours. That's swindling actually. You're swindling the Filipino people of their money. You are paid with a certain amount on certain hour. Kaya magtrabaho kayo.
Nagbabala rin si Pangulong Duterte sa mga kumpanya na hindi tutupad sa direktiba para wakasan ang kontraktualisasyon. Sabi ng Pangulo, hindi na raw kailangan ng inspeksyon at agad ipapasara ang mga kumpanya na hindi tutugon sa kautusan. Sa harap ito ng pahayag ni Labor Secretary Silvestre Bello the third na kakailanganin pa ng kagawaran ng mga karagdagang inspector para tiyaking maipapatupad ang kautusan. Sabi ng Pangulo, posibleng mauwi sa katiwalian kung kukuha pa ng mga inspector dahil sa sistemang hindi malayong mangyari ang suhulan.
Itong contractualization, itong mga kumpanya, sabi ni Secretary Bebot Bello kanina sa A N C, uh, he would be the employing more men to uh, uh, inspect, uh, inspect and uh, see the records. Kung ganon, walang mangyari dito. We do not have the warm bodies to go there and check. And, you know, it will result in corruption again. Wala ako dyan eh. Wala tayo. Sabihin lang lang papel, uh, inspector, lagay mo lang dyan, tapos bigyan. So I cannot have accurate cost. I know how this system operates.
Matagal ako sa gobyerno sa more than forty years. Kasi pagka yung prosecutor ko, siguro ten years. Tapos bulahin mga ganun. Kaya ako bukas magdaan. Sundin ninyo ang batas na wala na akong inspeksyon, pasarahan ko kayo. Mamili kayo. Wala nang inspection, inspection. If there's a violation, I do not need to magsabi lang ang mga trabahante na hanggang ngayon, five, uh, five months sila alis.
Muling inulit ng Pangulo na wala siyang pinangangambahan dahil itinaya na niya ang lahat sa mga reformang ipinaiiral sa gobyerno. Para sa Eagle News, Jan Di Amoroso, I am one with twenty-five.